Niyanig ang mundo ng beauty pageant matapos ang Miss Universe 2025 Coronation Night nang maglabas ng matinding akusasyon ang nag-resign na hurado na si OmarHarfouch, isang kilalang Lebanese-French musician. Direkta niyang tinawag na fake winner si Miss Mexico, FatimaBosch, ilang oras matapos itong koronahan. Ang pahayag ni Harfouch ay hindi lamang tungkol sa simpleng hindi pagkakasundo sa resulta. Nag-ugat ito sa kanyang naunang pagre-resign bilang hurado dahil umano sa nakita niyang irregularidad sa proseso ng kompetisyon. Sinasabi ni Harfouch na ang pagkapanalo ni Bosch ay hindi batay sa paghusga, kundi sa isang business relationship sa pagitan ng may-ari ng Miss Universe Organization or MUO, si Raul Rocha, at ng ama ng nanalo. Upang patunayan ng kanyang paratang, nagbabala pa siya na maglalabas sila ng isang documentary sa HBO. Matatandaan na ilang araw bago ang coronation night, nag-anunsyo si Harfouch ng kanyang pagre-resign mula sa walong miyembro ng opisyal na hurado. Ang kanyang pag-alis ay ibinatay sa kanyang nakita at nalaman tungkol sa umano'y kawalan ng transparency sa proseso ng pagpili. Sabi niya, natuklasan niya sa social media na may nabuong isang sekretong grupo na tinawag niyang impromptu jury para pumili ng top 30 finalist bago pa man magsimula ang preliminary competition. Iginigiit niya na wala ang walong opisyal na hurado sa pagpiling ito. Conflict of interest. Inakusahan niya na ang hindi opisyal na grupong ito ay binubuo ng mga individual na may significant potential conflict of interest dahil sa personal romantic relationships sa ilang kandidata, kasama na raw ang taong responsable sa pagbilang ng boto. Disrespectful conversation. Nag-resign siya matapos magkaroon ng umano'y disrespectful conversation kay Raul Rocha, ang presidente ng Miss Universe Organization, tungkol sa kawalan ng transparency. Ayon kay Rahul, tumanggi siyang maging bahagi ng isang charade at hindi na rin niya tinugtog ang musikang kinumpose niya para sa event. Ang Miss Universe Organization naman ay mariing itinanggi ang lahat ng alegasyon, ngunit ang balita ay mabilis na kumalat at nagdulot ng matinding pagdududa sa integridad ng isa sa pinakamalaking pageant sa mundo.
Ano ang masasabi niyo sa mga alegasyon ni Omar? Naniniwala ba kayo na fake winner nga ba si Miss Mexico? I-share ang inyong opinion sa comment section. Samantala, kung nais ninyong manatiling updated sa mga pinakabagong balita at kontrobersya sa mundo ng entertainment at iba pa, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa panonood, mga kadiaryo!